Wala mo ta silog ti pagkuam.
Ada pay lugan mo.
Pagtaluan mi ori di motor ni. Nong tino nga di Kawasaki.
View.
Ano ni Asya yung naggalas ng gigidan na man jaro si baba.
Dahil turista. Turista di ay.
Jay ta enda kwa kang.
Dini.
Jay ti kampuda ni.
Diyan dirandan.
Jay
Ay di.
O, iso nga adayo.
ti kampuda dandan itada kami isong adayo.
Adayo iso nga nangina ti purdiada.
Ay look di.
So nga nanginat purdiada tapati await.
Wen, kanayon ti kumboy.
Sangaribu ti may saldo.
Tada ti kumboy ijay. Tapos magmag na bilang
Ay.
Iya ko kuan mi ni nuwinunan mi piman kuma idi damon.
pimadayo. Mas dawa ka hanyo kayo nga nagwon.
Ana at ati kukuan mi ako kat siyempre kam umay bilang kat hamhamunon da kamain.
Muna ka na. <laughs>
Adu pay atiwak idi ti mga nabayag nga kukuha.
Oo, siya yung naglastugon.
Ay. Ngagdalos idi lagi kuha na dagitoy.
Agbisbag.
Kalang kalangsot kamot.
Agikatir taringit na. Duduwa kami kaya nga nang kukatilas na rito. Sinusulo mi. Nga nagdaldalot.
Malpas ko diti duwang kasto ko ti pala malmalpas din diti nitong ti maysa.
At nabuntog garot tigaraw na.
Ay ayo.
Ito guys yung chrysanthemum na tinatawag nila.
Turo mo ko na ni Bayong atin nga ex-jumbo.
Mag-aani na tayo guys ng chrysanthemum para sa undas.
Parang mo kami nga ex-jumbo.
Eh.
Sob na over nga kano. Yung pinalangsod na tatay kini tatang na.
Yun. Hindi lakay.
Uy.
Basta adayo di pagkurta mag-alay lakad ka.
Ngarod ay okay. Okay.
Naamom kumagman ni humabalin di lugan ni Manang Bilin tabakante.
Umpay mo't motor do.
Di motor ani di naman di kulog-kulog.
Basta agandar.
Agandar mat kiti mabalin di ay.
Ay mabalin di ay.
Uy, hindi ada nga may sa.
So dito na tayo guys at tayo pumunta na sa mga bulaklak. Ito pa yung mga kamatis. Ang ganda oh guys, may mga kamatis pa sila dito. Ito yung bulaklakan ng aking pinsan, gatas ng Hong Kong. Ngayon mag-aani na sila at pumunta kami dito sa Sablan, Benguet para mag-ani ng mga tutulong sa pag-ani sa kanilang mga bulaklak. Ang gaganda ng mga chrysanthemum guys, oh. See? Kaganda! Wow! Ang gaganda talaga ng mga halaman guys, oh, yung mga bulaklak. Nakakaakit silang tingnan kasi ngayon, kailangan nating apitin to kasi undas na siya. I-deliver naman na para sa mga buyers pagdating ng ano. Pag natapos na nating anihin, papaano natin sa mga buyers para paninda para sa undas. So, ayun guys, sana natin naman tayo guys dito sa baba. Tingnan natin yung mga ibang bulaklak dito sa may baba nito. Kasi marami siya guys, masyado siyang malawak yung pananim nila ng mga bulaklak dito oh. At saka yung mga iba, inumpisa na yun nilang kultahin yung mga iba. Yung kulta yung tawag nila dito sa amin. Pero pag-aani, yung anini, aanihin na yung mga bulaklak natin. So, punta natin dito sa baba.
Anta pa mo tagitulod ti kon.
Tapos, ano, may mga iba pa kasi silang mga bulaklak.
Eskwela.
Malawak po kasi masyado, guys. Tapos yan, dapat nilalagyan ng, ano, ng parang bubong siya. Parang, ano, para hindi masisira yung mga bulaklak. Parang may pantapal talaga sa taas para hindi siya masira. So, tara guys, punta natin mga iba dito sa, ano, para makita natin yung mga iba pa. So, tara na. Ito na yung mga yung iba guys. Ang gaganda talaga.
Daytoy?
Super gaganda. So, habang nag-ano, tinitingnan natin yung mga ano, maritisan muna guys.
At sayo ni Umeng.
Gamumin mati isang ni manang gini.
Basta adayo di pagkultam.
Gamumin mati isang mao.
Ag-alay lakad ka. Basta ag-alay lakad ka no bigat.
Gamumin mati isang mo dyan eh ba yung riyo nga tamay.
Pareho mo lang. Nalawlawa basit di bagin habong dang greenhouse dang da kami nalawlawa sa timay sa nga kastoy. Dito alam dito nga.
Di bagi dah.
Uy. Ngaman nga ngam na binawas-bawasan na dilas nga ito nga nakatalo nga nagkaidig sa nagtalo nga karton so nga medyo nabawasan. Kada kami kat binawas-bawas mi lang ti kwa di lang talaga nga naawan tinuktok na idi. Asayan.
Puro jumbo pa sa mga. Oh, tag.
So, ito na tayo guys. At ayun, nandito na at sisimulan na natin ang pag-aani ng mga bulaklak. Pero tingnan nyo guys, ang ganda ng mga beauty dito sa Sablan. Para siyang bundok-bundok. Ay, hindi na para. <laughs> Bundok-bundok na talaga. So, pupunta na pa tayo dun sa mga bulaklak. O, yun po, na may nag-aani na po. Sinimulan na po. Ganyan po. Parang ang hirap din naman pala. Akala ko madali lang palang pag-ani ng bulaklak. Mahirap din po pala. Mas lalo pag ano, may pinipili pa sila. Yung ganyan. Oh. Parang ganyan, tapos ilalagay sa isang tabi. Tapos may mga kukuhanan man, iba na naman yung ano, mga magpupulot sa mga bulaklak na ilalagay na naman doon, dadalhin doon sa ano. Tapos ilalagay na naman doon sa mga cartoon. So, ayun guys. Sige, tingnan natin yung mga iba pa guys.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell.
Di, awan ay awan. Guys. Ano nga? Awan rin pa. Ano?
Karton na ito, ito.
Ano? Imoy binisita, ikaw din subok na. Nalulo si Dua, maammaan siya. Lupion nyo maamamo, mampakada kayo. Tapno maokomanyo, sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit ko. Nulumawaan, bulbulong ko. Sumulat, no kumanyo, tasakon, tinampaamo.
Sa karton na ito.
Sisiwit ko, sisiwit ko,
Yan na jaro. Hindi na jay. Papada hapay si Mano. Ibigod-gud Hapay gala.
nulumawaan, bulbulong ko.
Ibigod sa mano dito.
Sumulat, no kumanyo, tasakon, tinampaamo.
Ay, ito na oras na bakit?
Okay na guys, tapos na ang ating pag-aani ng bulaklak. So ngayon, ayusin na naman natin ng parang ganyan. So maraming salamat po sa panonood. See you again on the next video. God bless us all guys. And maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!